And isang mapagpalang umaga sa ating lahat, mga kalingap, mga kasama sa lahat. Good morning, good morning. Ngayon po ay dumating na po ang aking iniintay. At ito po ay ngayon-ngayon lang. At samahan po ninyo ako na mag-unbox nito kung ano ba talaga ito. Oo, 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 oo. Ayan. Ayan, tingnan po natin. Ayan. Mag-a-unbox tayo. At sana hindi bogus ang dumating sa atin, no? Ayan. Tayo po ay mag-a-unpack ng aking dumating na package from Secret. Ayan. At titingnan po natin kung ano ang laman ng package na ito. Ayan. At salamat sa nag-deliver. Ayan, charan! Mahirap buksan. Ayan. Ito po ay silyado. Ayan. At maraming maraming salamat. Malikot ang aking camera. Gawa ng nasa lamesa ay umiindayo. Ayan. Ang aking na-unbox na deliver ngayong umaga. At tingnan natin po ito. Pero mukhang baliktad ang ating pagkaka. Ayan. Ito po ay isang box. Ayan. Mm-hmm. Isang box po siya. At siya po ay ating bubuksan. Ayan! Tara! Ayan! Ito po. Bakit mukhang ano? Ano? Mm-hmm. Ay, wow. Ayan. Ano ba nakasulat? Ayan. Ito, basahin natin. Oh, naku, hindi ko alam ito. Hang Devotionetay. Ayun, ano na daw yun? Ano yung sinabi doon? Ayan, ito po. Ito po ang pangalan. Ito po yan. Ayan. Kung nakikita po ninyo, Gloperlin. Gloperlin. Ayan. At ito po ay milk or gatas ng inyong lingkod. Ayan. At ito po ay sana'y makatulong sa ating kalusugan. Siyempre, kailangan nating maging Ah, ano ba ito? Kailangan natin ay tayo ay laging alagaan natin ang ating sarili. Huwag nating pabayaan. Ito. Ayan, ito naman pala yun. Ayan po. Ito. two, four, six, eight, ten. Ayan. Ayan po. Ito po ay silyado. Ayan. Ayan. Ito po ay ten cans ng powder milk. Ayan. At ang likod po ninyo ay medyo nagkakaedad na, no? Eh, kailangan meron din tayong pangtulong sa ating sarili. Ayan. Maraming maraming salamat sa nag-deliver. Salamat. At ito po ay kung may epekto <laughs> sa, sa akin. Ayan. I-update po ko kayo para kayo ay makagamit din ng ganito. Ganitong klaseng gatas. Ayan. At sobrang silyado po. Ayan. Ayan. Ito po ay ano, hinintay ko talaga at ako'y tinawagan kanina, hindi ko nasagot dahil ako nasa itaas. Nagwawalis-walis ako dun sa taas. Nasabi may magdi-deliver daw. Ito po yan. Charan! Ayan. Uh, four hundred grams. At milk ingredients from New Zealand. Ito po yan. Ayan. At siya po ay nakasilyado. Ayan. Mm-hmm. Ito po ay ano, Glufarelin Gold Special Nutrition for Diabetes. Ayan. Alam mo po tayo habang nagkakaedad, medyo nakakaramdam tayo ng kakaiba sa ating katawan. Ngayon, ako po ay medyo tumataas na ang sugar. At yan po ay nasa lahi namin. Ayan, kaya kailangan po bago pa tayo dumating dun sa pinaka-worst na na nararamdaman ng mga mata-, tumataas ang sugar. Ayan. At ayon po sa mga doktor, <laughs> ay ako po ay nag-order nito. Pang ano ko po ito, substitute ko, at ako po ay laging nagkakape. Instead na kape, ito na lang. Ay, yung pong kape ay bawal pala pag tumataas ang sugar. Ito po. Ayan. At siya naman po ay silyado. At nakita naman po natin ang kanilang pag-iimpake. Ayan. Ito po ay sampung lata.
Medyo may kamahalan pero huwag natin panghinayangan ang ating sarili. Kung makakatulong naman, bakit ang hindi? Ano po? At para maiwasan din natin yung mga komplikasyon, yung mga tumataas ang sugar. Kaya, at saka ano, mahirap din po talaga yung iinom ka ng gamot na pang-maintenance. Hindi natin alam kung ano ang magiging epekto nun pagdating ng panahon, lalong-lalo na po sa ating kidney. Ayan, at yun po ang kinatatakutan ko, yung sa kidney, yung nadadialysis. Oh my God, naawa ako yun. two to three times a week dialysis. Ayan. Kaya ako po, talagang marami akong tubig na iniinom para malinis ang aking kidney. At yun daw po ang una-unang tinatamaan pag tayo ay nagmi-maintenance sa diabetes. Yan, kaya ito po, susubukan ko po ito. At pag ito po ay maganda ang epekto sa akin, babalitaan ko po kayo at kayo po ay mag-order na rin. Ayan. Hmm, siguro napapanood na ninyo ito sa, sa Facebook, sa YouTube. Ayan. Kaya ito po ay ating sisimulan na. At ayon po dito, ito po ay iinom ka ng three glass, ah, two glass every day. At six scoop dun sa powder milk na ilalagay mo sa tubig. Every day po yun. Ito daw po ay i-effect, uh, apik, uh, effect, ano, mag, ano ba yan? I-epekto, ano ba yun? Eh, ganun ba tama? Ito po daw ay ano, yan, fourteen days bago mo maramdaman yung epekto sa ating katawan. Ayan po, oh. Ito po siya, oh. Ayan. At mukhang masarap naman po, ano? Ayan, bubuksan na po natin yan at ating titikman. Ayun, ay naku naman. Ayan po. Kaamoy lang po siya ng Ensure. Ayan, Ensure. Nakapag-take na rin po ako ng Ensure. At saka po yung ano, yung Glucerna. Ayan. Ayan, yan po ay mga product ng Abbott Company. Ayan, ito po yung spoon, yung scoop. Six scoop daw po bawat isang baso mo. So, kukonsume po ako ng twelve scoop every day. Ayan. Kaya, ano man po ang maging epekto nito sa akin, maganda man o hindi, ay malalaman po ninyo. Ayan. At salamat pong muli sa inyo, sa inyo, sa At sana mapanood din niyo yung aking, ano, aking video na ito po talaga yung hinihintay ko. Kaya sana naman maganda ang epekto sa ate, sa akin. Paiinumin ko na rin ang aking anak nito. Oh, ayan. Ito po yan. Sige po, maraming maraming salamat po at bye-bye po sa inyong lahat. Good morning! Good morning sa mga kasama ko dito. Jaymorelovlogs, kay Billionis T V, Rose Oraldi Vlog, at siyempre po, ang inyong likod, KALINGAP LYDIA, ayan. At shoutout na rin po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, kay Kalingap Rab, at sa lahat po ng Team Kalingap. At muli po, maraming maraming salamat. Salamat din sa mga bumisita dito sa amin kahapon, kay uh, Kuya Rich uh, Falcon, ayan, kay Aljos uh, Eagle, yan sila po ay bumisita dito saglit kahapon, yan. At kung ano po, sila po yung mag-asawa na nasa uh, teleserye na Hamog sa Umaga, ayan. At kasama rin po nila mag-asawa ni Pure Help at uh, Sik Maya, ayan. At si Kuya, ah, sino ba ito? Kuya Alex Librada at ang kanyang may bahay at ang kanyang bunsong anak ay bumisita rin dito kahapon. Ayan, at sila po ay tuwang-tuwa. At kami po ay pumasyal doon sa farm ng aking pinsan at nanguha kami ng kalamansi. Tess! Ah, salamat sa iyo ha. <laughs> Nagpunta kami kahapon sa iyong farm. Ayan, yan po ang aking pinsan na napakabait. Kaya, ayan po. At muli, maraming maraming salamat. Bye-bye po. Ah, paki-abang-abang lang po, mag-aano po ako. Magla-live po ako maya-maya. Ayan, dahil naghihintay pa naman po, mga one o'clock po ang, ang lakad namin para mag-scout. Ayan. Kaya habang iniintay ko sila, ako ay magla-live. Ayan. At muli po, maraming salamat. Pakisupport lang po ng aking mga videos para po sa aking watch hour. Bye-bye! Ito po si KALINGAP LYDIA at magandang magandang umaga po muli sa inyo. Bye-bye! Ayan.